Pag nakikita namin to sa isang lalaki ay lumuluwa po ang aming mga mata at tumatagas po ang aming laway at ano pa ba yun? At napapatili kaming mga babae at na mawawala kami sa sarili pag nakita namin tong mga katangian na ito doon sa isang lalaki. Or, and uh, sa madaling salita, kami po ay mabilis, malili, vaugan, pag itong mga ito ay nakikita namin sa isang lalaki. So we have five, five kinds, no? Or limang parte, no? Saan bang parte ng isang dudong na kung saan pag nakita ka namin to, eyesight pa lang namin, wow. Kailangan na namin maghubad ng ano, <laughs> maghubad ng itnap, ang ano ng aking camera. Kailangan na namin hubarin ang aming itnap. Nakakatulo laway ito. Nakakaano to, nakanganga. No? Mapapasukan na ng laway pag ito yung nakakita. So, number one talaga ang sinasabi nila is abs, but not the abs. Hindi po talaga siya abs, no? Maybe some of kuan, some of girls gusto nila but not that one. So, una po talaga at number one at pinaka the best is yung lalaking smelling good, no? Smelling good. Katangian, ano to siya, mix ang sasabihin ko. It's about the body parts or it's about the attitude or it's all about kung gaano siya ka-attractive, no? So, it's a mix para ma-L kami sa inyo mga dudong. So, number one mga dudong is smelling good talaga. Yung mahilig mag-perfume si dudong, no? Mabango. Pag, umano lang, pag naka, ano lang sa, ano ba yun, sa harapan namin, wow! Grabe siya, ha? So, meron po talagang mga babae na ganyan na wow na wow sa isang lalaking mabango, no? Kahit hindi siya kagwapuhan, pero ang lakas ng dating niya. Hindi yung lakas ng putok niya, kundi ang lakas ng dating ng amoy niya. Lalong-lalo na na naka-Axe perfume, mga ganyan, no? So, hindi na lang natin nun. Mga dudong na ganyan, no? Naka-bench, naka-Axe, mga ganyan na dudong. Mga maga, yung perfume ang bango. So, Parang mababaliw ang isang babae sa mga taong ganyan, sa mga dudong na ganyan, no? Kasi smelling good, looking fresh, no? So, meron, yung meron kasing pabango na, meron kasi yung pabango, yung mga dudong na pabango na once na ma-smell, maamoy na isang babae, para bang nanghahalina. So, pabango nyo pa, kaya mag-ano kayo, no? Mag-wise in choosing your perfume, dudong. At kailangan hindi talaga kayo amoy putok. Yan ang pinakaano na amoy putok kasi ayaw na ayaw ng isang babae na amoy putok, no? So, yan po number one. Smelling good, looking good. So, number two is the teeth. Yes. Ang ngipin ang isa sa mga alindog ng mga lalaki na gustong-gusto ng isang babae na pag nakita to ng isang babae ay L na L kami. Baliw na baliw kami. Lalong-lalo na yung mga dudong na ang ganda ng set ng ngipin. No? Ang ganda ng set ng ngipin. Ang puti-puti. Ang ano, walang ano. So, yan po ang mga weakness ng isang babae. Pag nakakita lang ng ngipin na kasing puti, no? Kasing ganda, kasing straight. So, special mention to Bite King. Ah! <laughs> Nakakaano talaga si Bite King. No, ang ganda ng kanyang teeth, no? Hindi pero sa akin, ang pangit ang teeth ko. So, kaya maraming nanonood kay Bite King. Kasi ang smile pa lang niya, ang ngipin pa lang niya, kahit may jowa na yan si Bite King. So, marami pa ring nahahalina sa lindog niya. So, yan ang number two. Yung meron kang magandang set of teeth. Magara-, meron kang magandang set of ngipin. So, number three is yung tinatawag nating the wet look. Alam niyo yung the wet look? Yung lalaking palaging maganda yung gupit at palaging naka-gel ang buhok, no? Grooming ang buhok. So, nakita pa lang namin, malayo pa lang kayo, nakasight na kaming mga babae na wow, ang ganda ng kanyang buhok, ang ganda ng kanyang, uh, paglagay ng gel, may style-style, hairstyle. Isa yan sa mga gustong-gusto ng mga babae. Weakness ng mga babae, mabilis ang babae ma-L sa'yo pag maganda yung look mo sa buhok. No? Eh, yan ang number three. So, huwag kayong maniwala na ang mga babae mahilig sa abs. It's not all about the abs, mga dudong, for your information. So, number four, na sasabihin ko is the way. Alam mo yung the way?
The way po siya makipag eye to eye sa inyo, or the way siya maka, ano ba yun? Uh, wag na lang natin ano, uh, anuhin tong eye to eye, sa iba na lang to, is the mustache. So, number four is the mustache. Alam nyo, mustache, yung bigote ng isang dudong. Sa mga teenager kasi, sa mga teenager ka, hindi sila gaanong naano sa mga bigote-bigote. Pero as they grow, as we grow by, pag nakikita kami ng lalaking may bigote, kahit konti lang bigote, at maganda yung pagka-trim ng bigote, ay doon, ma-L na L kami, no? So, isa yan sa mga, di namin alam, parang ang sexy tignan ng isang dudong, ng isang lalaki, pag mayroong bigote. Ang ganda tignan. Para bang kinikiliti yung isipan ng isang babae pag mayroong bigote si dudong. So, yes or no mga girls, maki-comment kayo kung totoo yung sinabi ko or hindi. So, number, number five. So, dito tayo sa number five at pinaka the best pagdating nito, pag meron ka nito, is the clean fingernails. Yes. Yung kamay ni Dudong na ganito. Ganito kalinis. Mga ganito kalinis. Isa yan sa mga tinitignan ng mga girls. Sa akin nga, hindi na gaano malinis kaya hindi na ako nakakatkat ngayon. So, pag malinis ang iyong fingernails, mga dudong, wala dyang, hindi ka mahaba ang kuko, uh, basta mahilig ka mag-trim, hindi naman kabaklaan yung mahilig ka mag-trim mga dudong. Isa kasi yan sa mga weakness ng mga babae na pag ma, unang tinitignan ng mga babae, mga dudong, na malinis ang inyong kamay, malinis ang kuko, mabilis sila maka, mag, ano ba yun, mag-impress sa iyo na magandang feedbacks pag malinis yung kuko mo. Pero pag madumi gani ang kuko mo, dudong, uh, wala, bad shot ka na yan kay Inday kasi uh, yan ang pinakaunang tinitignan ng mga babae na malinis ang kuko. Kaya ngayon, nakikita niyo yung video ko, mag-umpisa na kayong mag-trim ng inyong mga kuko. Kasi lahat ng sinasabi ko ay totoo. Kung maganda yung kuko mo, kung ma- maganda yung smile mo, maganda yung ngipin mo, hindi tartarin, mabango ka, maganda yung look ng buhok mo, kahit basahan pa yan ang suot mo, kahit hindi kagandahan yung suot mo, kahit yung suot mo ay hindi kapugian, hindi branded, as long as malinis, marunong ka magdala, tas mabango ka, walang babae na hindi magkagusto sa'yo, kahit hindi ka kagwapuhan, no? Kahit wala kang abs, as long as malinis ang kuko, Malinis ang hininga, magandang set ng ngipin, meron kang mustache-mustache dyan, meron kang konting bigote, maganda yung gupit ng buhok mo kasi physical appearance is a must talaga na maganda yung gupit mo. Kasi meron talagang babae na ayaw ng mga dirty, dirty look, no? So, sa, meron ding ibang babae na gusto din nila yung mga lalaki na may mga tattoo, but not too much tattoo, no? Kasi merong babae kasi, iba-iba kasi yung mga babae pagdating sa mga bagay na ganyan. Pero mostly talaga is gusto nila yung malinis ang katawan na walang mga tattoo-tattoo, no? So, hindi pa kasi normal sa atin, parang hindi pa talaga ano na, ay, tattoo-tattoo, hindi pa tayo open sa mga ano, ganyang bagay ba na wala. Pag tattoo kasi ang mindset talaga natin, galing preso, galing ano, hindi pa tayo open na pag mayroong mga ganyan tattoo, it's an art. So, meron kasi ibang tattoo na hindi rin naman nababagay sa kanila. Yung parang pangit na tignan, ano na. So, alam niyo naman, ang ating mata ay mapanghusga, no? So, sana may natutunan kayong konti dito sa video na to. So, see you sa next video.